Oh, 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 oh. Yan. Sino yan? Hmm. Sino yan? Nasaan yung nose? Nasaan yung nose ni Chen? Ayun. Yung eyes ni Chen nasaan? Nasaan yung eyes ni Chen? Ayun. Asan yung mouth? Ano yung mouth ko? Oh? Mouth. Nose. Eyes. Ito yun, oh. Nose. Mouth. Eyes. <tinyo> Asan ka na? Ganyan, oh. Ganyan lang ako. Ganyan lang